Nandini nga ho pala kami ngayon sa Calapan at kami nga ho ay namimili dito ng mga school supply. Dahil malapit na naman nga ni ho ang pasukan at ayan nga ni ho, namimili kami dito sa Calapan ng mga school supply naming ipamimigay. At dahil pinagpala nga ni ho tayo ay gusto ko nga ni ho magbigay ng konting tulong sa mga batang kapitbahay namin. Ilang araw na nga lamang nga ho ay pasukan na, kaya rin na lamang nga ho pala yung naisipan naming pamilhin. Dahil medyo marami nga ho mga bata dito na nag-aaral tas wala pa nga hong budget na pambili nga ho ng mga gamit nila. Kaya sila na nga lamang nga ho pala yung naisipan kong bigyan. Halos karamihan nga ho din sa mga bata sa amin ay wala pa nga hong school supply ay sabi ko nga ni ako na lamang yung mabili para sa kanila. Dahil pinagpala nga ni ho tayo ay gusto ko nga rin nga ho pala maging isang pagpapala din. At short story time at gusto ko nga hong i-share sa inyo kung paano nga ho tinupad ng Lord yung prayer ko. Nung nakaraang buwan nga ho ay nagpray ako at nangako ako sa Lord na, na kapag medyo tumaas nga ho yung sahod ko this month ay mamimigay nga ho ako ng konting tulong dito sa mga kapitbahay namin. Basta yun nga ho yung pinagpray ko at yun nga ho yung pinangako ko na gagawin. At yun nga, ilang buwan nga rin nga ho pala yung nakalipas at yung kinikita ko nga ho dito sa vlog ay hindi man nga ho ganong kalakihan. Kuminsan pa nga ni yung pumapasok nga ho sa akin na pera ay talaga naman nga ho kulang pa sa pambayad ko sa akin tuition. Tas pag nagawa nga rin nga ho pala kami ng content ay kailangan nga rin nga ho pala may konting budget ka. Tas yung mga gastusin pa nga ho sa araw-araw ay talaga naman nga ho kulang na kulang pa. Tas yun nga ho doon sa pumapasok nga ho na pera sa akin ay binabawas ko pa nga rin nga ho doon yung aking pang-tithe. Ay din nga ho at fast forward at ngayong buwan nga ho ay medyo lumaki-laki nga ho yung kinita ko. Hindi naman nga ho ari sobrang kalakihan pero kung papansinin nga ho nung nakaraang buwan ay talaga naman nga ho may pagkakaiba. Ay baka isipin nyo nga rin nga ho pala na umabot ng isang milyon yung kinita ko, aba hindi naman ho. Hindi ko naman nga ho ari sinabi sa inyo para nga ho magmayabang at gusto ko nga lamang nga ho palang ipakita sa inyo kung gaano nga ho kabuti ang Lord sa buhay ko. At gusto ko nga lamang nga ho pala maging isang patotoo kung paano nga ho tinupad ng Lord yung prayer ko. At hindi pa nga rin nga ho talaga ako makapaniwala, wala pa nga ho isang buwan yung pinagpray ko at talaga naman nga ho tinupad ng Lord. Basta nung nakaraang buwan ko nga lamang nga ho pinagpray at nangako ako sa Lord at yun nga ni ho at tinupad niya. At kapag inuna mo nga ang Lord at kung ano man nga ho yung hilingin mo ay talaga naman nga ho walang imposible sa Kanya. At kapag naging tapat nga ho tayo sa Kanya ay magiging tapat nga rin nga ho siya sa atin. Lagi ko nga ni ho rin napapakinggan sa testimony nga ho ni ate. Kapag pinagkatiwalaan ka sa maliit na bagay, mas pagkakatiwalaan ka ng Lord sa malaking bagay. Kaya sa buhay nga ho natin ay talaga naman nga ho sinusubok tayo ng Lord kung paano nga ho tayo magtiwala sa Kanya. At isa nga niya ako sa patotoo kung gaano nga ho kabuti ang Diyos sa ating mga buhay. At dahil tinupad nga ho ng Lord ang prayer ko, kaya tutuparin ko nga rin nga ho pala yung pinangako ko. At pagkarating nga ho namin din sa bahay at ayan nga ni ho at pinagre-repack na rin namin ari mga school supply. Dahil maganda pa nga ni ho yung panahon ngayon din sa amin, kaya ngayon nga rin nga ho pala namin ari apamigay. At ilang araw na nga lamang nga ho pala ipasukan na ay gusto nga rin na nga ho pala namin aring ipamigay. Para nga ni yung mabibigyan nga ho namin na rin mga school supplies ay hindi na nga ho sila mabili ng kanilang mga gamit pa. Dahil medyo marami-rami nga rin nga ho pala rin Pamigay namin at ayan nga ni ho pala at dito muna kami nag-una sa may kamangyanan. At bago pa nga ho namin gawin na rin mga bagay na rin, hindi nga ho namin alam kung ano nga ho yung agawin namin.
Humingi
Humingi nga ni ho ako ng sign kung ano nga ho yung gagawin namin, kung magpapakain nga ho kami o mamimigay na lamang kami ng school supply. Ilang linggo nga rin nga ho pala yung pinag-isipan namin kung ano nga ho yung gagawin namin din.
Is
At dahil na rin nga ho yung sinabi nga ho ng Lord sa aming mga prayer, ay dari nga ho yung aming ginawa.
ni Tamang
Tamang-tama nga ho at pasukan na ay di hindi na nga ho mabili dito yung mga bata sa may kapitbahay namin.
Sobrang
Sobrang saya nga ho ng mga batang kapitbahay namin sa kanila nga ho mga bagong gamit. At maraming salamat din nga ho pala sa Kampi, Kapatirang, Manggagawang Pilipino at kay Ate Queenie sa pagpapaabot nga ho pala na ibang mga school supply para sa mga bata nga ho din sa amin. At yun lang naman nga ho pala muna ang ating video ngayon. Ay sa isang araw naman nga po pala ulit. Bye!